Dali. Yan, hala. Hala, ayusin mo. Parang
Ay, tanga.
Dito ka tumingin. Hala pa, tapusin mo.
Aso ng kilikili mo.
Puro ganyan ba kayong tugtog na yan?
Oo. Maganda ko lang yun. Pagod na ako.
Hala pa. Ayusin mo. Hala pa. Yan o. Yan.
Kawawa naman yung bata, nakakatulog ng ganun, paminsan.
Ayoko yun, Angelica, mga nga ng bata ko.
Mama, alis dyan!
Nasaan ba ang tawil?
Ay, sus, wala na.
Hindi yun ang sinabi eh.
Tumayo ka din, dali!
Ayoko na.
Dali!
Pagod na.
Tumayo ka din!
Bakit? Mama, sumayaw.
Ikaw! Ay, i-upload ko nga. Dali! Alisa, dali!
Ano tawil?
Dali!
Wala akong tutol.
Aba, ikaw nga.
Tuloy, dali, lalabaran.
Kaya.